Ito mga kapogi, oh. Karni ng baka, linagyan ng ano. Ano to? Linagyan ng chocolate. Tapos binalot. Tapos tinalian. Anong gagawin dito ni Chef? Anong luto? Uy, kanin. Ano yung bigas? Uy, bigas. Tapos may tinadtad na kamatis. Magagawin nito. Uy, ba, in-steam. Tapos meron na naman ditong, wow, ganda oh. Ang bilis ng mga galawan ni Chef oh. Tapos ito yung mga sauce niya oh. Pinahiran yung karne. Repolyo. Lalagay sa gilid. Yun. Ba? Pwede. Wow! Sauce pa lang mga kapugi. Talagang ulam na. <laughs>